Okay mga Karubiks, magandang umaga po sa inyo lahat. At kumusta na po kayo dyan, no? Sana okay lang, no? At mag-iingat po palagi. Itong nakikita nyong cube na to, ito ang Fisher Cube, no? Fisher Cube. Ayan. Ewan ko lang kung mabubuo pa natin to, no? Kasi ang tagal na mga Karubiks, ngayon ko lang talaga nahawakan to. Oo. Mahirap din to, kaya lang may natiyatiyaga lang sa ganun pala, ganun. Ayan. Mahirap din. Ayan, no? So, pwede na to, no? Mix na. Okay, so gawa tayo ng cross. Siyempre cross. Lahat yan cross. Sa mga <clears throat> dodecahedron naman, yung star. Yan. Pero nakamatch dun sa center. Yan, yung mga ganon, no? So, ano tayo? Dilaw naman tayo, dilaw. Yan, dilaw. Orange, green. Nasaan yun? Ito. So, ito dapat dun lagay. Kasi pag pihit niyan, yun, para ma-pair. Ibig sabihin ng pair ay yung mga ganyan. No? Next, ito naman, andun sa kabila. So, pag ginanyan mo, papares ba? Hindi. Kailangan mong ipihit na ganun. Ayan. Tsaka mo ilagay. Then, taas mong ganon. Yun. So, ano pa nandyan? Ito. So, pag nandyan, sa pagitan nito, kung nga dito siya, so, baba mo lang siya. Iwas mo. Na, sumobra. So, iwas mo doon. Yung blue, pag binalik mo siyang ganon, taas pala. Pag binalik mo siya, dapat nandun. Dito sa side. Ito siya. So, balik natin. Ipihit natin ganon. Ayan yung blue. Ayun. Tsaka red. No? Pwede mo na ngayon siyang itaas. Ayun. Okay. So, ito naman, andun yung blue. Pag ginanon mo, ay, hindi pala. <laughs> Pag ano naman pala to, yun. So, yung blue nasa taas pag ginanon mo. So, dapat itong blue, lagay mo dun. Yan. Hindi, ayun, no, yun, yun. Then, taas mo na doon. So, yun ngayon na broken mo, balik mo sa dati. Yun. Yan ngayon yung pinaka-cross niya. Ito. Na nakamatch dun sa second layer ng cube. No?
Yan. Okay. Parang ano lang din to, no? 3x3 normal cube, mga ka-Rubik's. No? Okay, so yung pinaka corners, yan. Ito dito, nakatapat na. So, pag hindi na match, lagay mo na lang dun. No? Oh, wala naman rules to. Ayan, no? Ayun, no? Ganun. So, orange dito. Ah, magkasama na pala. Pwede na nating insert yan. Sayang naman, di ba? Yung mga lucky ba? Insert na natin sabay. Ayun, no? Okay, blue. Oh, dito siya. Pag mag-insert ka, naka-face sa'yo dito ang yellow dahil yellow ka, saglit lang yan. Isang ganun lang yan. Kung mga ito ganun din, no, ganun mo lang. Ayun. Okay, so madali, ano? Oo, ang mahirap dito, may parity rin sa taas, tsaka yung ito. Ayan. May pihit yan. Tapos meron palang senaryo, no? Nasa loob to, nasa loob din. Magkabaliktad yung kailangan natin, no? So mamili ka lang kung alin ilalabas mo. Walang problema. Ganito lang yung ginagawa dyan. Siyempre, pagka kailangan ilabas, kailangan wala siya dito sa posisyon na to. Dahil magkatabi. No? Dahil itong green, kailangan natin dito eh. Namili lang naman tayo. Tapos balik mo yung corners mo dito. Sa tapat. Kaliwa naman yung gamitin mo. Ayan. O, di ba? Naisoli na natin <clears throat> yung pinaka corners niya. Yun ngayon tinanggal natin ditong green. Ito siya. Ito naman wala. Wala siyang basihan. Kung saan mo gustong iiwas, pwede dito. Or pwede rito. Itapat mo dyan, pwede dyan. Kung saan mo gusto. Wala siyang sa, ano yun? Sa windmill, may tulis. Oo. Ito wala. Equal yung laki niya. No? Kung saan mo gusto. Yo, yan. Yan. Lapat, no? Lapat. Try naman natin yung kabila para sabihin nyo tama yung sinasabi ko. Ayan. Dito naman natin sa lagay. Forma mo muna dyan. Ayan. Nag-iwas mo doon. Ayan, no? O, di ba? Parehas lang. Ayan, no? O, same lang yun, na. Okay, saka mo siya insert na ganun.
Okay. So, medyo madali, no? <clears throat> Okay, next blue. Ayun. Same lang din yung blue, no? So, lahat yon red, orange, blue, green. Pare-parehas, no? Ang pag-insert. Ang problema nga lang, tulad nga nun, itong blue nandun kanina, itong green nandito. Yun lang, no? Yung rest nun, pare-parehas na. Okay, sa pag-solve naman ng last layer nito, same lang din ang F, R, U, R prime, U prime, F prime, dot, hook, bar. Iisang algorithms ang gagamitin natin. Nataon lang, meron na tayong hook, no? Okay. F, R, U, R prime, U prime, F prime. Ayan yung bar. Layo. No. Ulitin mo lang uli. F, R, U, R prime, U prime, F prime. Parang buo na, no? Pero hindi pa. <clears throat> Baka nga may senaryo pa ito mga ka-Rubiks eh. Meron to. Hindi ko nga lang alam kung ano, kung matatandaan ko pa. Ngayon ko lang din mga nahawakan itong mga ito eh. No? So, ang naging sitwasyon naman, ito pumares, tsaka ito. So, yung dalawa dito, baliktad. No? So, paano gagawin natin dyan? So, subukan natin to. Yung dalawang pair nandito, yung dalawang baliktad nandito. No? Tignan natin kung tatama. R, U, R prime, U, R, U2, R prime. Tumama ba? U. Tumama, ano? Oh, tumama nga. Tama pala yun. So, yung dalawang magkamats, nandyan. Yung dalawang hindi, nandito. Ulitin mo yung, gawin mo yung algorithms na ginamit natin, ito yung lalabas. Tapos, iikot mo ng isa dito. Ayan. No. Ngayon, nung tumama na, meron tayong isang lucky corner na tumama sa kulay niya. No. So, lagay mo lang dyan. No. Ito yung algorithms na iba naman. U, R, U prime, L prime, U, R prime, U prime, L. Ayun. Tumama na ba? Tumama na. Kaso, bali-baliktad lang. Ayan. Oh, parang nadalian yata ako ngayon dito. <laughs> Oh, wala yung baliktad nito. Ano? Ayoko nang gawin. <laughs> Matagal gawin mga ka-Rubik's. Minsan nalilito pa ako. Oh. Okay, so ito. R prime. Oh, diyan. Yung tatlo, no, yung tatlo, kung dito ka nagsimula sa part ng orange, diyan ka na. Pag nabuo ito dito, katulad ng yung puti na ganun na, iikot mong ganun, no? Kumbaga, dito ka kasi nag-umpisa sa orange eh, no? Kaya puro diyan ka na, no? Okay, R prime, D prime, R, D. Paulit-ulit yan, no? R prime, D prime, R, D. Ayan. Hanggang tumama yung may puti na yan. Ayan, oh. Ayun. D. D nang tumama, ano? Ito naman. Ganun lang siya. Di ba ganyan yung sa basic nating layer by layer method? O, yan, ito yon. Itong algorithms yan. Kaya maraming pinaggagamitan yan mga ka-Rubik's. No? Di ba bumabalik sa dati niyang pwesto? Kasi may ikot lang yan eh. Ito naman. Oh, di ba madali lang? Kayang-kaya niyo yan. Ikot lang ng ikot yan eh. Oh. Ayan na, oh. Ayan na, yan, yan. Oh. Wala na. Wala. Oh. Di ba buo na ang ating ano. Okay, so yun lang muna mga ka-Rubik. Hindi ako nahirapan ngayon. <laughs> Yung kanina nahirapan ako sa Fisher Cube pala to. Fisher Cube. Nahirapan ako sa windmill. Oo. Okay, so maraming po salamat mga ka-Rubik's at maraming salamat uli sa mga suporta nyo ng walang sawa, no? At mag-iingat po palagi. Bye-bye.